Ayan po. Ah, magandang gabi po mga kakuya. Ah, ngayong araw po ay andito ako sa tindahan ni Danny at saka ni Lynn. Ayan po, kasi po ah, may viewers po tayong nakapanood na sa kanilang tindahan tulad ni po ito. Ah, ayan po. Ah, may nagbigay pong tulong sa kanila na may mabuting puso na viewers natin. Kaya kasama ko sila ngayon dito para iabot yung kanilang dagdag puhunan. Ayan po. Makakatulong po sa kanila ito, ano, malaking tulong po sa kanila itong cash na binigay nyo po. Kaya iaabot ko po sa kanila ni Danny, Lynn. Bali, bayaw ko po si Danny. Kaya, ayan, dagdag puhunan.
Thank you.
Thank you po.
Ayan po, ah, mas
Thank you po ah, kay Kuya, Kuya Robert. Dahil sa inyo, uh, <laughs> meron kaming ano, pangpuhunan.
Oh,
Tsaka sa mga viewers po ni Kuya, salamat at maraming maraming salamat po.
Salamat po.
Malaking tulong po sa amin ito. Ah, pandagdag na rin po sa gamot maintenance ni Danny. Tsaka malaking tulong po ito sa maliit na tindahan namin.
malaking tulong.
Maraming maraming salamat po. God bless.
Thank you. Uh, ayan po mga kakuya, sa mga viewers ko po, na tingnan nyo po yung tindahan ni Danny. Oh, may konting sabon, tapos yung mga garapon niya, oh, konti-konti lang yung laman, tapos wala na siyang... Kaya malaking tulong po yung binigay ni ating viewers na tulong sa kanila para dagdag puhunan. Ayan, para uh, sa susunod po, uh, makikita niyo yung uh, binili nila o pinamili nila para sa tindahan. Kaya malaking tulong po sa kanila ito, lalo na si Danny, may karamdaman, hindi na po siya pwedeng makipagtrabaho kasi lagi siyang nahihilo. Meron po siyang toxic goiter daw. Kaya may maintenance po siya. Kaya yung binigay niyo po, malaking tulong sa kanya. May araw-araw mayroon siyang nakita. Ayan, benta. Kakatulong yun, pinapaikot hanggang mapalago. Sa ating viewers, God bless. Maraming salamat po. Ayan, syempre, uh, shout out po kay Nanay Linda ng Canada. Ayan, maraming salamat po sa laging panonood. Ayan, saka
Shoutout po, Nanay Linda.
Thank you po, Nanay. Po, God bless.
Yung sampalok niyo po, okay na po. Ah, inaalagaan na po namin na maayos. Okay na po. Salamat po. Salamat, salamat, salamat po ulit.
God bless. Ingat po kayo dyan lagi.
Mga tatutok, turok na yung mga yan, no? Kaya tangang cute.
Alright, ayan po mga kakuya. Balikan po natin yung tindahan ni Danny at saka si Lynn. Ayan, tingnan natin. Sabi nila namili na sila. Tingnan natin yung mga paninda nila. Ayan, no. <laughs> Ayan po, sa ating mabait na viewers, ito na po yung binigay niyong dagdag puhunan kina Danny at Lynn. Ayan po, meron na silang sabon. Meron silang canned goods na ngayon. At Ayan, meron silang cup noodles. Ayan. Tsaka mga noodles, kanton. Ayan. At may kape. Ayan, may mga kape. Ayan, kumpleto na. May mga chichirya na ngayon. Ayan. Tapos yung mga <laughs> garapon nila, ayan, may laman na. Alright. <laughs> Ayan po. <laughs> Alright. Ayan po. Ah, magandang tingnan na naman yung tindahan nila ngayon. Ayan, tingnan niyo po. Ayan. Ayan, maraming salamat po sa tulong nyo. Ayan po. Mayroon pa dito. Ayan, hindi pa nakasabit. Uh, oh, gabi po kasi hindi natin makikita sa harap. Ayan po yung harap ng tindahan ni Danny. Ayan, oh. Ayan, wala lang pong ilaw dito sa labas. Pero sa loob yan. Oh. Ayan po, uh, ayan po si Danny. Nakapamili na po sila. Ayan, inayos na po nila yung mga pinamili nila. Kaya ayan, masaya siya ngayon sa kanyang tindahan. Ayan po. Ah,
Salamat po, uh, binigay niyo pong tulong. Salamat po.
ayan, napakabuting puso. Ayan. Ayan po. Maraming salamat po.
May laman na yung tindahan.
<laughs> Nagalawan na. Medyo madilim na po sa labas. Kaya ginabi po sila kanina.
Pinap.
Ayan. Thank you.
Maraming maraming salamat po sa nagbigay ng tulong sa akin. God bless po.
Ayan.